One, two, three, go! Happy birthday to you! Happy birthday to you!
Labanos.
Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Two, three.
Tatlo kayo, ha? Sabay-sabayan niyo na.
One. Wala si anong birthday wish mo ya?
Pagi sila
Birthday wish mo.
Pogi? Sige na.
Birthday wish mo. Birthday wish mo.
Oh my God!
Birthday wish mo.
Sana tumaba na ako. Tumaba na.
Birthday wish mo. Ano pa? Puro post kayo. Kain na po tayo, everyone. Kain tayo. Wala, mukha na. <laughs> Kain tayo. Wow!
Ano na? Ay,
MotoLhie Vlog. Musta? Hindi, vlog mo to, iba-vlog mo to.
So, magluluto tayo ng papaitang kambing. Nahuli yung kamyas kamo.
Oh.
Ano, papaitang kambing, ayun o. Yan. Ito yung papaitang kambing namin. Ah, tara na, kain na tayo.
Kain po. Oh, babay ka na muna sa mga ano mo.
Yan, mga brother, okay na brother yan.
Grabe naman yung
Ako! Ayaw ko na kumain.
<laughs> So, eto po, nandito po tayo ngayon. Magbalik na po tayo dito ngayon. Nandito po tayo sa venue natin kung saan tayo magkakaroon ng birthday dito.
At narito po ngayon, ako, si Kimberly Ibanez, magbabalita.
Magpapakilala pa ako! Magpapakilala pa ako! So, nandito po tayo sa MotoLhie News. So, nandito po tayo ngayon para po may birthday si Kimberly Ibanez. Yung may kakapag at sa ko. Ito po ngayon, ang pagkain sa Adidas. Yun na lang po ang tanging merong pulutan na magiinom mamaya. So, ayun po, maraming salamat sa panonood. Yeah.
Balik, balik sa'yo, Kimberly Ibanez.
At ito nga po ngayon, kung makikita mo, nandun si MotoLhie. Nandun si MotoLhie.
Andito po si MotoLhie. Tambay sa kanto. Tambay sa kanto. MotoLhie Vlog.
Hindi ka pwede maging video.
Ayun po. Pre, dito ka si
MotoLhie. Eh.
Bagong tabas ako kamo.
Si MotoLhie, bagong tabas. Mangkok.
Daming ano, daming
Ayan o. Oh, montage tayo, montage. Oh, montage. Ting, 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 ting. Ang dilim. Oh. Ting, ting, ting. <laughs> Puro puti. <laughs> Puro puti yung buhok. <laughs>